Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng tofu scramble. Ito po yung ating tofu. Tanggalan lang natin ng tubig. I-wrap ang tofu sa paper towel at ilagay sa pinggan. Ganyan. Okay. Paper towel. Ayan, ilagay natin sa pinggan. Ayan. And then, patungin, patungin, patungan pa natin ng isa pang pinggan. Ganyan. At ating bigatan. Ayan, lagyan natin ng libro. Hindi kaya kung meron kayong kaldero, pwede naman kaldero. Para bumigat at hayaang patuluin ang tubig mula sa ating tofu. Hayaan itong matuluhan ng tubig ng mga labing limang minuto hanggang dalawampung minuto. So, habang, habang pinaprocess natin ito ay gawin na natin yung iba pang sangkap. Meron tayo dito guys, guys, <laughs> mushroom, mushroom. So, gagamit tayo ng mushroom sa recipe na ito. Ayan. Tatanggalin ko lang ang kanyang syrup or kanyang tubig. Ayan, lagay natin dito.
Eto po. Habang hinihintay natin ang ating tofu ay ihanda na natin ang ating bawang. Lagyan itong ating kamatis.
Ito yung ating bell pepper, guys. Hinislice ko lang ng maliliit. Yung ating spring onion or onion leaves. Ayan po, tapos na natin napatulo ang ating tofu. Lagay natin siya sa, at, sa isang bowl at ating dudurugin. Dudurugin natin ang ating tofu gamit ang aking kamay. Ganyan lang. Ganyan lang, guys. Mag-start na tayong magluto. Ayan, painitin natin ang ating pan. Maglagay tayo ng mantika. Gigisa natin ang sibuyas. Then, isunod natin itong ating bawang. Ayan, isang kutsaritang turmeric. Yan kasi guys ang magpapakulay sa ating niluluto. Mix lang ng mabuti. Then, ilagay yung ating tofu.
Lutuin natin to ng mga fifteen minutes hanggang twenty minutes. Itong ating tofu. Timplahan natin ng asin, tsaka paminta. Lagay natin yung ating mushroom. Ng kamatis, bell pepper, at itong ating spring onion. Lutuin pa natin ng mga limang minuto. So, ilalagay na natin ang ating itlog. Ang ating binating itlog.
So, tikman natin. Mm. Yummy. So, ayan guys, luto na ang ating scrambled tofu. I hope you like it. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys. At paki-like and share na rin. Maraming salamat. Ito na ang ating tofu scramble. Lalagay lang po tayo ng cheese sa ibabaw. So, yung cheese guys ay optional din lang. Pwede rin naman wala. Guys, kain tayo. Mag-almusal tayo. So, yan guys, lalagay natin sa bread. Bye guys, ganyan. Oops, dahan-dahan. Ayan guys. So, lagyan natin ng cheese. Ayan. Ganyan lang po guys. And then, pufold nyo lang siya ng ganyan. So, ayan. Pwede na kumain. Kain tayo.